Fyang Smith ang pagsabak sa shooting ng Metro Manila Film Festival 2025 entry nila na Shake, Rattle and Roll, Evil Origins na dinirhe o ididirhe yan ni Shugo Praico, Joey De Guzman at Ian Loreños at produced ng Regal Entertainment Incorporated. Sa ngayon kasi ay abala ang dalaga sa acting workshop, bagay na nagugustuhan ng mga netizens. Say nga nila, maganda ang ginagawang ito ni Fyang para gumaling siya sa pag-arte at para iwas sa bashing. Star-studded ang pelikulang sasamahan niya. Bukod nga sa kanya ay tampok din sa pelikulang ito si Loisa Andalio, Ashley Ortega, Ysabel Ortega, Elijah Alejo, Carla Abellana, Francis Diaz, Kayla Estrada or Kyla Estrada, Richard Gutierrez, Ryan Bang, Seth Fedelin, JM Ibarra, Dustin Yu at isa pa, ang isa sa horror queen na si Janice de Belen.
Ayun!
Ang anak ni Janice.
Ang anak ni Janice, Haunted House, ang original na, <laughs> hindi naman original horror queen, pero isa sa mga horror queens natin, si Janice de Belen.
Diba? Correct, kasi Tumatak talaga sa kanya yung ano.
At saka Mildred, ang Shake, Rattle and Roll. Alam naman natin, di ba? Si Janice, isa si Janice sa pioneer dyan. Oo.
Si Janice. Oo. At syempre natutuwa, 'di ba? Hindi naman natin maiiwasan talaga yung mga bashing kay Fyang, 'di ba? Medyo ano na ha, medyo nag ano na, kumbaga nag-subside na ang mga bashing.
Correct. At syempre, kaya eto, pinaghahanda ni Fyang, nag-acting workshop siya.
Diba?
Para nga naman syempre, hindi siya mapulaan na after niya sumayaw at kumanta, pinulaan siya. This time naman sa pag-arte, aba talaga naman pinaghahanda nito ni Fyang.
Correct. At eto nga, medyo ano, ito namang ghosting niya na serye na 10 episodes lang ito eh, na napapanood. Eh, ano naman, pinuri naman yung acting nilang dalawa ni JM.
Oo nga.
Kasi talaga daw Oo, base.
Yung base din sa lumabas na teaser, no?
Oo, doon sa feedback nga. Maganda naman ang feedback sa kanilang dalawa.
Correct.
Siguro, wag na lamang sigurong ano, maka-encounter pa ng, kumbaga, makagawa si Fyang. So, siyempre, nagpapakatotoo lang yung tao.
Oo.
Careful na rin siya kasi nasa showbiz na nga tayo.
At saka siguro kaya sobrang ng paghahanda niya sa MMFF movie nila dahil unang-una, first time niya ito sa MMFF, di ba?
diba? Siya, rather. Oo, ang dami-dami nilang artista dyan, di ba?
Oo, at saka first time niya sa Regal.
Correct.
Oo, ayun.
Okay.